Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Formal nang na-turn over ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform o MAFAR ang 50 mga baka na may kasama ng kulungan sa benepisyaryo nitong kooperatiba sa Tawi-Tawi. Naipamahagi ito sa MILF Combatants, Lato-Lato Farmers and Fisherfolks Association. Pinondohan ang programa sa ilalim ng Special Development Fund o SDF ng naturang assistance. Inaasahang makakatulong ito para sa pagkakaroon ng pangmatagalang kabuhayan sa komunidad. Bukod dito, ang pagpapalakas ng livestock sector ay sumusuporta sa pangkalahatang paglaki ng industriya ng agrikultura sa Tawi-Tawi. Tumanggap naman ng tig ₱60,000 na labor cost subsidy ang nasa 132 na mga benepisyaryo ng Construction Materials Assistance Program ng BARMM Marawi Rehabilitation Program. Sa pangunguna ng BARMM MRP, kasama si Deputy Chief Minister Alim Ali Sulaiman, ay matagumpay na naisakatuparan ang distribusyon ng labor cost subsidy. Ang labor cost subsidy ay isang mahalagang sangkap ng programa ng CMA na nagbibigay ng mga gawad na pananalapi sa mga manggagawa na ginamit ang mga materyales sa konstruksyon upang ayusin o muling itayo ang kanilang mga tahanan sa mga most affected areas. Ang inisyatibo na ito ay naglalayong maibsan ang pinansyal na pansanin ng mga internally displaced persons o IDP sa pamamagitan ng pagsakop o pagsagot ng labor cost sa muling pagtatayo ng bahay. Ang CMA project na kinabibilangan ng labor cost subsidy ay nananatiling isa sa mga pangunahing hakbang sa rehabilitation ng BARMM MRP na nagpapakita ng pangako ng gobyerno ng Bangsamoro na tulungan ang mga IDP na muling ibalik sa normal ang kanilang mga buhay. Nagtayo naman ng mga solar power LED streetlights sa ilang mga lugar ng Jolo, Sulu ang BARMM government sa pamamagitan ng tanggapan ni Member of the Parliament Matarul Estino. Ayon kay MP Estino, ang mga bagong streetlights ay magpapabuti ng seguridad sa lugar at dadagsa pa ang proteksyon sa kapaligiran. Pakikinabangan ang proyekto ng ilang mga barangay kabilang ang Kasalamatan Village, Barangay Busbos, Barangay Walad City sa Jolo at Barangay Tubig Dakula sa Indanan, Sulu. Pinondohan ang mga streetlights sa pamamagitan ng Transitional Development Impact Fund at isinagawa sa pakikipagtulungan sa Ministry of Public Works.
Samantala, ibinida naman ng iba't ibang mga kooperatiba, asosasyon at MSMEs mula sa Cotabato City at mga kalapit na mga lugar ang kanilang mga natatangi at sariling produkto sa MAFAR Ramadan Trade Fair bilang bahagi ng pagdiriwang sa banal na buwan ng Ramadan. Ang detalye sa report ni Johan Unayan.
Sa pagdiriwang ng banal na buwan ng Ramadan, inilunsad ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang taunang MAFAR Ramadan Trade Fair Plus 2025 na nagbibigay daan sa mga micro, small and medium enterprises na ipakita ang kanilang mga produkto at makahatak ng mga mamimili. Si Farisa Abbas na mula pa sa Barangay Bugawas sa bayan ng Datu Odin Sinsuat na miyembro ng Sigay Kutawato Women's Marketing Cooperative ay kabilang sa nabigyan ng pagkakataon na maipakita at maibenta ang kanilang mga sariling produktong agrikultura. Anya, sa tulong ng inisyatiba ng Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity at MSU Maguindanao, natuto sila kung paano mas mapalago ang kanilang pananim at magkaroon ng pagkakakitaan.
Ang pangalan po ng aming cooperative ay Sigay Kutawato Women's RTW Marketing Cooperative. At nasiyahan din kami makasali rito dahil ma-introduce namin ang aming produkto upang makilala rin ang aming organization. Actually, itong organization namin is nag-start ito noong 2019. Nag-open na ito siya at saka active ito siya. Kaya lang, itong project namin ito nag-start lang ito 24. Nagpapasalamat kami sa OPAPRU at saka sa MSU, partnership ng OPAPRU at MSU, at mas lalong-lalo nang pinasasalamatan namin ng BARMM. Dahil kung hindi dahil sa BARMM, hindi namin makuha ito.
Dagdag pa ni Farisa na napakalaking tulong ito para sa kanila, lalo na sa pag-aaral ng kanilang mga anak dahil mayroon na silang nakukuhanan ng kanilang pang-araw-araw na baon.
So sa amin, meron kami green garden, tapos bibigyan nila kami ng training center, tapos lahat ng seeds na ginamit namin dito ay nanggagaling sa kanila, walang nanggagaling sa amin. Tapos tinuruan pa nila kami kung paano magawa ng organic fertilizer. Lahat-lahat itinuro nila sa amin. So far, as of this month, March, nag-abot na kami ng 10,000 plus harvest namin na pagbenta namin sa lahat ng gulayan namin. Yung mga kasama ko sa is, ngayon, dati-rati wala silang mga garden sa gilid ng bahay. Ngayon, nagkaroon sila ng mga garden, marami silang garden. Kasi so, yung natitirang tanim na hindi namin matatanim, ibinibigay namin sa kanila para itanim nila sa gilid ng bahay nila. Ngayon, marami na rin silang paninda na gagaling din sa mga garden nila.
Expenses ng buhay nila, sir, is yung mga bata, madali lang sila magkaroon ng baon. Kasi daily, actually, itong gulay, sir, is araw-araw ito eh. I realize talaga na makakasustain talaga ito sa pag-aral ng mga bata. Kasi araw-araw ito, mag-harvest ka talaga.
Ay, meron araw-araw?
Meron, meron araw-araw. Katulad ng kamatis, katulad ng sitaw, araw-araw na nabibenta.
Ang mga tulong na ito, kung saan binibigyang suporta at pinalalakas ang mga komunidad ng dating war-torn areas, ay bahagi ng normalization effort ng Bangsamoro Government at ng gobyerno ng Pilipinas. Maliban kay Farisa, marami pang mga maliliit na mga negosyante, kooperatiba at asosasyon ang nabibigyan ng pagkakataon na ibida ang kanilang mga produkto dahil dito sa MAFAR Ramadan Trade Fair, matatagpuan ang sariwa at masustansyang produktong agrikultura at isda, pati na rin ang mga tradisyonal na pagkain ng Bangsamoro. Bukod sa pagiging pamilihan, layunin din nitong palakasin ang micro, small and medium enterprises sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas malawak na merkado para sa kanilang mga produkto. Johan Unayan, BIO News.
Good news po, mga ka-Bangsamoro, kasalukuyan pong hiring ngayon ang Bangsamoro Transition Authority Parliament ng mga professionals na makakaagapay nila sa kanilang opisina. Makikita po sa inyong screens ang mga kasalukuyang vacant positions na hinahanap ngayon ng BTA Parliament. Para po sa mga interesado, maaaring isumite ang inyong aplikasyon sa hrmd@bta.gov.ph. Happy job hunting, Bangsamoro! Sa ating panahon ngayon naman, makakaranas po ng mga pag-ulan sa BARMM dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang Mindanao dulot ng easterlies. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying area sa posibleng flash flood at sa mga nakatira naman malapit sa bundok dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan din ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin po ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan po ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi po tayong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Jana Datuali, naghatid ng balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.